Be, bumalik ka na nga, be.
Hindi na, wag ka na magbebe. Wala ka ng bebe, bebe.
Huwag mo akong anuin. Sige na, umuwi ka na dito sa bahay.
Hindi na. Tama. Makikipagbalikan ka sa akin, siniraan mo na ako sa trabaho, tapos pinarating mo pa sa buong barangay. Kung ano pinagkukwento mo ron.
Be, kasi hindi ka na umuwi. Sige na, be.
Mga banta-banta mo, tsaka death threat mo, dinamay pa pamilya ko.
Yun na nga.
Kaya ayaw sila sa'yo.
Sige na, be.
Ako napilitan na ako makisama sa'yo.
O, be, umuwi ka na, be.
Huwag mo na tawagin, be. Naawa ko sa'yo, pero hindi na pwede. Ayoko na talaga kasi
Be, mahal na mahal kita.
mahal mo pala ako, bakit mo ko sinisiraan?
Marta.
Bakit kailangan mo ako takut-takutin para makuha mo ako?
Magbabago na ako. Sige na, be.
Hindi na, hindi na.
Magbabago na ako.
Ilang beses mo na sinabi yan eh. Umalis na lang ako dyan sa barangay.
Sige na.
Pinahiya mo pa ako.
Bumalik ka na.
Sige, Aisa, ikwento mo na yung problema para malaman namin paano ka namin matutulungan.
Kwento niyo, ma'am. Pumunta po ako sa inyo, humingi po ako sa inyo ng tulong. Dahil po sa nangyari sa amin mag-asawa po. Nag-away kami pong dalawa po. Mula-mula pong pinagaway namin po. Lumayas po siya, umuwi po siya sa magulang niya. Palagi po kami nag-away po yan. Hindi po siya pinapauwi kasi lahat po ng sweldo niya po, lahat po napupunta sa kanya po. Wala pong bibinibigay po sa akin kahit singkong duling po. Bumibili siya ng bigas kapag napilitan po siya na pinabili ko po ng bigas po. Bigyan pa ako ng pera, 100. Eh, sabi mga magulang, wag daw umuwi. Iwanan daw ako, marami naman daw dyan na babae. Lumaki na yung away namin dahil sa pinakialam naman kami ng kagawad.
Hindi kayo kasal?
O, yun na nga po, kaya lumapit po ako dito. Natatakot po ako na malaman po siya ng may hindi siya lubos ng Christian. Yung half po siya, yung ano niya, Muslim yung side niya. Yung side niya po Christian. Eh ang nagsabi po sa mga kamag-anak ko po, mga Muslim, yung kagawad Erwin Katorni po na Christian daw yung kinakasal.
Ikaw Muslim ka?
Opo.
Ah, okay. Ah, gaano katagal kayo nagsasama?
3 taon po.
May anak kayo?
Nakunan po ako, yun na po masakit, hindi po nabuhay yung nakunan. <laughs> Kabubuntis ko, iniwanan niya po ako.
So wala kayong anak?
<laughs> Wala po.
Gaano katagal na kayo nagsasama?
3 taon po.
Iniwan ka ngayon, hiniwalayan ka.
Opo, dahil po sa sulsul po ng mga, yung kagawad po yun, nasabi niya na wag daw sa akin bumalik, wag daw matakot siya. Kasi siya daw, Christian daw siya, ako Muslim daw. Sabi niya, siya daw bahala. Tapos nakisawsaw yung mga pamilya niya, mga magulang niya, ayaw nila pauwi. Nagbukod kami ng bahay, hindi kami naman doon nakatira sa bahay ng mga magulang niya.
Saan ba kayo nakatira?
Sa barangay Gaya-Gaya po, San Jose del Monte, Bulacan po, nangutang po ako ng pera, pamasahe ko dito.
Gaano katagal na kayo tumitira doon?
<laughs> Matagal po, ano po, 2013 po.
Kailan mo siya huling nakausap?
Ito pong ano, yung pag tinawag po sa barangay, hindi po siya umaarap po. Hindi siya pumupunta.
Mark, nandito si Aisa.
Opo.
Eh, gusto niya ata magkabalikan kayo.
Kahit nga po ako, naiyak din po ako sa sitwasyon namin eh. Pero eh, wala naman po magawa kasi sarili naman po. Kasi matagal na po niya talaga ako gusto ireklamo yan kasi nga dahil sa ano namin, yung away namin, yung personal, pati yung trabaho na. Kasi magkaisa, isa na po kami sa trabaho sa barangay eh.
Pinupus mo po ako kasi. Pinupus mo ako kasi lahat na away naman, na away tayo, pinupus mo ako kasi. Pinapayo mo ako kung ano nung pinagsasabi mo. Kung hindi mo ako pinupus, lahat-lahat po pinagawa namin, pinupus niya, binububog niya ako, binabaliktaran niya ako po. Ako daw nagbubugbog, may mga medical po ako, may mga sugat po ako, nandiyan po. Ito po lahat.
O Mark, binubugbog mo daw siya.
Ano po sir, yung incident po nun, matagal na po yun, nakarantan pa po yun.
Binabaliktaran niya ako.
Eh yung umalis po ako ng gawa nga po, nagkakagulo nga po yung trabaho namin dahil sa away namin kasi pati yung sa barangay po naguguluhan sa amin. Kaya sabi niya, kung ano daw, umalis na lang po ako. So ginawa ko, nagpaalam po ako ng maayos sa may hawak sa akin, kay Kagawad na alis na lang po ako para makaiwas na lang po ako.
Teka, itong... Sige, si Mark.
Kasi siya po mismo nagsabi niya na pinag-iitan niya na ano, umalis ako para hindi niya raw ako makikita. Kasi isa lang po kami tinatrabahuan, eh, magkasama lang din po kami sa trabaho. Eh.
Hindi sinungaling ka. Hindi sinungaling ka. Lahat ginagawa mo, ano sabi mo? Hindi ako papaniwala ni Raffy Tulfo.
Teka, di ba sabi mo gusto mo magkabalikan kayo?
Opo.
Okay, tanong ko, yung bang pag-aaway nyo dahil sa may babae si Mark na iba?
Pinabaliktaran niya po ako. May pinupus niya po na blatter po sa akin.
Wala po talaga.
Oo.
Ano po?
Yun na nga po inaano ko. Pinapaya niya lahat po pinano niya.
Eh pero paano kayo magkakabalikan, Aisa, kung inaaway mo naman siya ngayon sa ere? Paano yan?
Hindi nakakayak po ako. Ganun talaga ang busis ko po.
Mark, ano, itong si Aisa, kitang-kita kung mahal mo pa ba si Mark?
Ano. Opo eh.
Sabi po,
Eh ba't hindi mo
Yung mga
pero
sabihin, Mark, magbalikan tayo dahil mahal pa kita, hindi yung inaaway mo rin kasi.
tao.
para sa mga po
Sinabi ko na nga,
Makiusap ka.
ganyan.
balik ka kasi. Be, balik ka na.
Suyuin mo yan.
Huwag ka maniwala sa iba.
Oh, anong tawag mo?
Ano po, ma'am? Ano po, ma'am? Sige, ma'am.
Be, umuwi ka na. Huwag ka maniwala sa mga sulsul sa iyo mga tao. Ako pang sinisiraan mo sa barangay. Ako pang inaano mo. Sinasabihan mo kung anong pinagsata. Sabi mo, bubuta nga, walang pinag-aralan.
Anong tawag mo, Be?
Be, be.
Be, balik ma... <laughs> Be.
Be, uwi ka na, be.
Sir, maraming beses na po.
Be, uwi ka na. Huwag ka maniwala kay Kagawad Erwin kung ano pinagsasabi niya sa'yo. Sinusundo mo naman, inano mo naman, pinapaniwalaan mo lahat ginawa mo, trabaho, nakakasira yan sa'yo.
Teka, ano bang sinasabi ng mga nagsusulsul sa kanya?
Si Kagawad Erwin, sinabi niya po na wag daw bumalik sa akin daw si Marta.
Oh. Bakit?
Wag daw matakot kasi siya daw Christian, ako daw Muslim. Yun ang kinakatakutan ko ngayon, napanodan po ako ng mga kamag-anak ko po.
So, ang problema mo, magkaiba, Mark, magkaiba ba kayo ng reliyon ni Aisa, Mark?
Opo, sir, kasi ganito po.
Pero, yung bang pagiging pagkakaiba nyo ng reliyon, eh, may bearing sa problema nyo ngayon? May kinalaman ba yon? Kung ikaw tatanungin.
May kinalaman din po kasi sa totoo lang po yung pinakauna po kasi niyan, ano po talaga, pinuntot na po ko kasi yun po yung may nangyari sa amin noon.
Huwag kang magsinungaling.
Tapos ngayon, hindi wala naman po kasi akong alam kasi yung panahon po noon, kaibigan ko po kasi yung dati niyang asawa, kasama ko rin po sa trabaho. Eh ngayon, nagpupunta-punta, eh, ako rin naman po kasi may kasalanan, may aminin ko, may baliri po ako. Eh. Pupunta rin po ako doon, tapos yun, nag-iinom-inuman, ganito. Siyempre, close ko sila.
Magsinungaling.
Ang tinuturing ko lang po sa kanila noon, sa kanya, parang ano, parang, hindi po ako sinungaling.
Huwag kang magsinungaling. Maririnig ka ng ano, napapanodan tayo buong ano.
Di ako nagsisinungaling, totoo ito sinasabi ko.
Eh, Mark, pero matagal na kayo nagsasama, di ba?
Hindi na po, simula yung August 8, yung nag-away po kami, tapos yun, yung sinaktan niya po ako, binugbog niya po ako, hindi na po talaga ako bumalik.
Hindi, pero bago kayo maghiwalay, gaano katagal na kayo nagsasama?
Mga siguro po, mga 3 taon na rin po.
3 taon.
Oh, 3 taon na rin pala eh.
Opo.
So wala na sigurong...
Hindi po mga wala pa yata 3 taon, sir, mga 2 po siguro.
3,
So siguro wala na.
Mga dalawa dalawa mahigit po.
2001. 3 taon, 2021 po.
Hindi ko rin po masyado maalala po nun, sir eh.
3.
Kasi ang alam ko, baka ang alam ko lang po, 2 taon mahigit po, kung magtatatlong taon.
2001 po nagsama kami.
Kasi ang pinangahawakan niya po, irereklamo niya na po ako sa inyo, magbabayad na po ako sa kanya.
May kasunduan tayo, di ba? May kasunduan tayo, nagkasunduan tayo, di ba?
O kaya nga eh.
Sa barangay, ayaw mo tinupad kasi
May kasunduan. Oo.
Ano ba yung kasunduan nyo sa barangay, Aisa?
yung binabayaran niya po sa akin po na 50,000 po nakasunduan namin dahil sa iiwanan niya po ako.
Oo, nasa batas na po nila yun eh.
Tapos ngayon, nagkayos kami na po, hindi ko po siyang inano, pinabayad ng 50,000 pero hindi ko po inuurong yung kasunduan.
Teka, teka, linawin natin ha. Ang usap...
Pero parang attorney yung nakalagay dito sa...
Ah, sige, ikaw nga.
Kasi may message po sa inyo si Mark eh.
Oh.
Ang sinabi po, di ba ikaw ang may gustong makipaghiwalay sa akin, pinagawa mo ako ng kasunduan sa barangay.
Opo.
Tama po ba yun, ma'am, na nag-agree naman po pala kayo na makipaghiwalay na sa kanya?
Oh.
Noon una po, na sinabi niya po sa akin, sinundo ko po kasi yung mga pamilya niya po, sinasabi niya po na wag daw sa akin na ano, umano si Marta, wag daw sa akin sumama, mamili.
Opo, nakipag-agree na po siya noon.
Tinanungan siya, mamili ka, anong gusto mo, sabi na mama, pamilya niya, nanay niya, sa tatay niya. Hanggang sa naginom yung tatay, sabi niya, ano Mark, Anthony, ano gusto mo sa amin, no, siya, mamili ka sa amin, sabi niya mga pamilya niya. Yun po.
Okay, pero ang bottom line mo, gusto mo magkabalikan kayo.
Opo.
O Mark, ano ba? Wala nang pag-asa para sa'yo?
Wala na po, sir, kasi ilang beses ko na po pinagbigyan niya, nag-promise pa po yan, nangako na ganito na pag sinaktan niya po ako, tsaka nagpinaiyan niya na po ako gaya po nung huling away namin.
Ay, ano, ayoko na po talaga kasi ilang beses ko na po pinagbigyan. Kumbaga yung pagkasama na lang po namin yun, napilitan na lang po kasi naawa po ako sa kanya eh. Kung talagang buntis po siya, pananagutan ko naman po yun eh. Eh wala na po talaga sir kasi ayoko na po talaga kasi nalaman ko po, niloko niya po ako eh.
Be, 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 balik ka na nga sa amin.
Hindi na, ayoko na kumuha ng ano, ayoko na kumuha ng bato.
Be, be,
Ipupok ko sa ulo ko, ilang beses na kita pinagbigyan. Ma'am, kung makapagbalik ka sa akin, gagawa ka na naman ng ano, dahilan.
be, umuwi ka na. Ilang bisis kikinausap, umuwi ka na sa bahay para hindi tayo maano.
Eh, but priority ko yung mga magulang ko, kapatid ko, kasi panganay pa naman ako, eh, tas ikaw.
Be, bumalik ka na nga, be.
Hindi na, wag ka na mag-baby, wala ka ng baby kasi hindi na.
Huwag mo akong anuin. Sige na, umuwi ka na dito sa bahay.
Tama. Makikipagbalik ka sa akin, sinira mo na ako sa trabaho, tapos pinarating mo pa sa buong barangay. Kung ano pinagkukwento mo ron.
Be, kasi hindi ka na umuwi.
Ako, hindi ako basta naninira.
Be.
Gusto mo, ipakita ko pa sila yung sa kanila yung screenshot na ginawa mo sa akin eh.
Sige na, be.
Mga banta-banta mo, tsaka death threat mo, sinamay pa pamilya ko.
Yun na nga.
Kaya ayaw sila sa'yo.
Sige na, be.
Ako napilitan na ako makisama sa'yo. Ayoko na.
Be. O, be, umuwi ka na, be.
Huwag mo na tawagin, be. Naawa ko sa'yo, pero hindi na pwede. Ayoko na talaga kasi
Be, mahal na mahal kita.
mahal mo pa na ako, bakit mo ko sinisiraan?
Marta.
Bakit kailangan mo ako, ano, takut-takutin para makuha mo ako?
Magbabago na ako. Sige na, be.
Hindi na, hindi na.
Magbabago na ako.
Ilang beses mo na sinabi yan eh. Umalis na lang ako dyan sa barangay.
Sige na.
Nagtrabaho na ako sa Cavite, tsaka sa Maligaya, ginawa mo.
Sige na, magbabago na ako. Bumalik ka na.
Pinahiya mo pa ako. Hindi na, hindi na. Ayoko na po talaga.
Bigyan mo pa ako na isang chance.
Promise, ayoko na po.
Sige na.
Tsaka hindi ako maniniwala yung magpapabayad ka sa akin.
Sige na, bo. Sige na, be.
Opo.
Be.
Ako na po, sir. Napilitan ako dahil tinatakot mo ako sa banta sa pamilya ko na may mangyayaring masama. O kasi meron din po ako nung record na nakipag-meeting daw po sa na ganito.
Be.
Papaano niya na po ako, papapugutan niya na po ako ng ulo eh.
Sige, hindi ko na uulitin. Sige na.
Kaya yung pakikisama namin, parang napilitan lang din po talaga ako.
Umuwi ka na. Sige na, hindi ko na uulitin.
Pinagtagaan ko po.
Tama na. Sige, bebe. Sorry na.
Hindi na. Sorry na. O pinapatawad kita pero hindi na tayo pwede magbalikan.
Sige na, be.
Ayoko na.
Umuwi ka na sa bahay.
Tama na. Ayoko, ayoko na.
Mark, ilinaw mo nga anong dahilan. So in short, siya rin gumagawa ng dahilan. Ba't kayo nagkakahiwalay? Ganun ba?
Opo, siya rin naman po eh. Siya rin naman po. Sinabi niya na po noon, sige, lumayas ka dito. Total.
O ikaw naman pala.
Hindi po, sir.
Total, total, total. Pero, sir, sir,
O dala ng init ng ulo mo yon.
Hindi po, sir. Kasi ang pinagawa namin, yung pinupost niya po sa Facebook tuwing away namin po, sir, papananalitan niya sa amin po.
sir, may record po ako noon yung away namin.
Yung sabi niya, bubuta nga walang pinag-aaralan, no read, no write. Sabi niya, bubo, iwanan kita. Sabi niya, lumayas ako, iaalisan kita. Kapag tinanungan ko siya, nasa nga pupunta, wala ka daw pakialam sa kanya kapag nagiinom po. Hindi ko po siya makausap eh. Nagmumura siya palagi. Tapos tawagan siya ng mga kabarkada niya, puntahan siya ng mga kapatid niya, tatay niya. Hindi ko po matanungan kung saan pupunta. Sagot niya sa akin, bubuta nga abnormal, wala kang karapatan sa akin. Sabi niya sa akin.
Ayun. Kaya doon po yung away namin, ano, yung sinasabi niya po na ipapakita niya na video, yung na nga po inahanap ko po kung saan niya po nakuha.
Anong video?
Yung ba, ano po, blatter po, yun na nga po pinaginitan niya.
Anong video?
Yun na nga po hinahanap ko kung sino po nagbigay sa kanya. Gusto-gusto ko po ipakulong yung nagpapala.
Anong video yon? Anong video yon? Ano?
Yung ano, naginom kami po na birthday na kasama namin na driver namin.
Aisa? Na?
Driver doon sa basura.
Oh.
Na mayroon po na nakurpo kami po ng gabi. Oo.
So, nagselo siya dahil may kasama kang ibang lalaki.
Eh, hindi, nireport po siya, opo.
Ha?
Oo, may blatter po ako. Yun na nga po pinag-initan niya, ibinalikan niya mo naman ako. Okay na kami, nagkayos na kami bumalik sa akin.
Kaya nga, pinagbigyan na kita eh. Paulit-ulit na lang eh.
Pala eh.
Hindi po sir, ganito po yan sir. Ako naman po kasi nagtanong naman po ako doon sa mga barangay tanod na kung totoo man po yung totoo yun. Ang sinabi naman po sa akin, kung medyo nais ko yung malaman, may
Be, umuwi ka na nga, be. Tingnan mo, pinapananalita mo sa mga tanod. Hindi ko na sinabi.
record sa barangay na nahuli sila ng tanod na may ginagawa sa masama sa dilim.
Sorry na. Sorry na.
Sorry, ilang beses mo na sinasabi yan.
Sige na, sorry na. Umuwi ka na. Sige na, I love you.
Sa'yo na yung I love you mo. Mag-I love you ka na lang sa iba.
Sige na.
Ayoko na. Ayoko na,
Sige na.
Mark, baka naman meron ka na kasing iba kaya ayaw mo na.
ilang beses ko na Mamatay man po ako, sir, wala pa po.
Ah, baka feeling
Diba?
Ang mas priority ko lang po,
ko,
Hindi, walang third party pinag-aawayan eh. Yun ang nakakapang ano eh.
attorney, Ma'am Aisa, feeling ko napagod talaga siya.
talaga ngayon yung matulungan ko yung magulang ko po tsaka mga kapatid ko po.
Ang hindi ka, kaya umuwi, hindi po inuuwi talaga sa solsol po ni Kagawad po sa kanya po, pangingialam namin sa amin.
Yun lang po. Sulsul yan. Ano ako bata? Magpapasulsul sa iba?
Kahit ano po pinaano sabi ni ano, dinidinay niya po yun ang sinusunod niya po. Ang sa akin po, mabigyan po ng hustisa si Kagawad Eroy po ginagawa niya sa akin dahil sa papayan niya sa akin po, sa pangingialam niya po sa amin.
Ano naman katibayan natin na nakikialam sa iyo yung si Kagawad, sinisiraan ka?
Mayroon po blatter namin at saka may sinit ko po na video dyan.
Ano? O Mark, totoo ba yon na may naninirang kagawad sa kanya?
Totoo po talaga yun. Totoo po talaga. Kahit ako meron po akong ebidensya nung screenshot kasi mismong nakausap ko po yung kapatid nung nakaanuan niya, nahuli po. Nakauna, kasi ano ko po yun eh, kaya po nalaman niya, yung cellphone niya po, pinahira niya po sa akin. Eh, nakasave po doon. Kaya yun, kung sinasabi niya nga po, i-ano niya nga raw po ako sa inyo, at least meron po, yung ginawa ko po, in-screen recorder ko po, tapos yun, para may ebidensya rin po ako na ginawa niya po talaga sa akin.
Okay. Nasa linya po natin si Chairman Victorino Gerona Jr., Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan. Yung sinasabi po ni Ma'am Aisa, nakagawa daw po na sinusulsulan si Sir Mark na maghiwalay na sila. I-verify po natin din kay Chairman. Chairman? Chairman na Victory.
Good afternoon.
Opo. Good afternoon po, Chairman. Nakalive po tayo sa tanggapan po ni Senator Raffy Tulfo. Andyan po ba si Kagawad Erwin, Kap?
Ay, wala po, kauwi lang. Galing nga kami dito sa ano eh. Andito yung DILG, meron kaming SGLG.
Pareho kayo nagtatrabaho sa barangay, di ba?
Opo, dalawa kami po.
May SGLG.
Chairman, kakilala mo ba tong si Aisa at saka si Mike, kilala mo sila pareho?
Oo, eh, tauhan ko yan eh.
Chairman, baka makatulong ka <laughs> kasi nandito si Aisa nakikiusap na magbalikan sila ni Mark.
Eh,
Eh si Mark ayaw naman na. Ano ba sa tingin mo? Alam mo naman sitwasyon siguro itong dalawang to.
siguro po, maganda, endorse nyo lang sa amin kasi alam ko maghiwalay sila ngayon, di ba?
Oo nga eh.
Oo. Siguro endorse nyo lang po sa amin si Aisa tungkol sa ano, hindi ko naman alam kasi yung reason kung bakit ayaw nila makabalikan.
Ayun, pwede. Baka makatulong Aisa, makatulong si Chairman. Okay ba sa'yo?
Oo.
Total, kilala mo rin naman si Chairman. Di ba?
Opo.
Oo.
Ang sa akin po yung kagawad Erwin po kung paano po maano po. Yun na nga po inaano ko.
Pero,
O hello.
Palagi na po inaano. Opo.
yes po, Kap.
Di patawag din natin yung kagawad na yan kung sino yan ay blatter for record niya na lang para mapatawag ko para
Yes po.
Ayan.
magkaroon ako ng hint. Para magkaharap-harap tayo.
Okay, Kap.
Yung ano.
Schedule po natin, Kap.
Okay.
Paasistihan na lang din po namin sa tanggapan po ninyo, Kap. Maraming salamat po.
Okay.
Kap, thank you very much.
Sige ma'am, thank you. Okay. Thank you.
O, ayan.
Ma'am.
Baka sakaling si Kap ang makaayos, ano? Okay lang sa'yo, Aisa?
Opo.
Sige.
Pero paano yan, madam, kapag ayaw na talagang bumalik ni Kuya Mark sa'yo?
Di ba?
Yun na nga po sa akin yung kasundo namin po sa ano kasi makulong po yung mga magulang niya. Sila po yung ano, kapakanan na hindi kami magbalikan at saka si Kagawad Erwin po.
Ma'am, una sa lahat, ma'am, ika-clarify ko lang po, Ma'am Aisa, ha? Hindi po kayo kasal.
Opo.
Alam niyo, madam, kung mahal po talaga kayo ni Sir Mark Anthony De Villa, kahit anong sulsul pa ni Kagawad yan, hindi siya makikinig kasi concentrate lang talaga siya sa pagmamahal sa'yo. Eh kaya lang, madam, sa nakikita po namin, mukhang hindi na po babalik, gawa po ng napagod na din po siya sa relasyon po ninyo.
Siya nga po nga ano, mga Raffy Tulfo, matulungan ninyo ako.
Ay.
Kasi pumunta po ako dito, nangutang ng pera dahil sa ilapit ko po yung Kagawad Erwin na yan, lahat na nangingialam sa amin po.
<laughs> Opo.
Pamahiya sa akin ni Kagawad Erwin dahil po sa away namin dalawa.
Ito, bigyan na lang kita ng nung ipinano ha, yung pinamasahe mo para gumaan-gaan naman yung o, bigyan mo.
Siya po yung ano, siya po yung nagsabi sa mga Muslim na si Mark Anthony de Villana.
Ma'am, oh. Ma'am, wag po ninyo banggitin, <laughs> ma'am.
O, ayan, ayan, o, ayan.
O, ito na, madam, yung pamasahe niyo, madam.
Para gumaan-gaan yung iyong kwan. O, ayan.
Okay?
Maka-move on ka na.
Ayan, okay na.
Ayan.
Ayan, yung pinangutang niyo po.
Ha? Ha?
Okay? Tapos, ma'am, paghaharapin na lang namin kayo, madam. Pero, attorney, bigyan niyo naman ng advice si madam kasi mukhang negative na.
Subukan pa.
Babalik si Mark sa kanya.
Ipa-makeover natin kaya para,
Gusto mo ng makeover? Magparband ka ng hair?
di ba? Papaparlor. Malay mo, pag nakita ka ni Mark, maganda. Di, tumibok uli ang puso niya sa'yo.
Wala po yan, hindi po yan mag-ano po sir, kasi talaga sira, papaninira po rin niya sa akin po yung kamalian niya po, dinidinay niya po, bubugbugin ako, babalik rin ako, lahat po ginagawa niya sa akin, binabalik.
Ha? Mark, oh. Last, huling chance o ano, talagang wala na ba talaga?
Wala na po, sir. Sa tagal ng kung 3 taon man yun, ilang beses ko na po siya pinagbigyan. Opo, pinilit ko naman po siya malikit pa paano kasi nangako po siya na ganito, hindi na po kami mag-away. Pero kung ugali na po niya ganyan talaga, hindi na po.
Eh, hindi naman ako pumupunta sa'yo.
At saka, totoo po yun na meron po ko ebidensya na siya naman po yung nagloko sa akin eh.
Yung kapatid mo, kayo,
Hindi ko naman po siya niloko.
hindi naman eh ako nagloko sa'yo.
Masyado na po talaga siyang ano, nasasakal na po talaga ako sa kanya.
Ikaw naman nagloko.
Kaya yung pananakit niya ako na po mismo
Hindi ako nagloko.
Ano to?
umalis kaysa
Pangbardagulan.
Ikaw nagloko.
magkasakitan po kami. So,
Pangbardagulan.
Ikaw nagloko. Tingnan mo yung mga picture.
ang priority ko po talaga ngayon yung magulang ko tsaka kapatid ko po.
Ayan o, mga picture. May mga ano dito, ebidensya.
Kasi yung nagsama po kami, halos di na po ko gumagastos sa amin eh.
May mga ebidensya po dito.
Pinag-aawayan din po namin yun kasi bakit ko raw inaano yung magulang ko, yung magulang ko yun.
Ikaw nagloko. May mga text ako dito ng mga babae. May hindi ka po na ano, hindi po ako nagloko. Ikaw, ikaw po yung nagloko.
Ito ang aking advice. Ito ang aking advice, Aisa, ha.
Ako, hindi po ako.
Medyo siguro cool off muna kayo. Alam mo, kung para kayo sa isa't isa, kahit ano mangyari, magkakabalikan at magkakabalikan kayo. Yan ang tinatawag na destiny. Kung kayo para sa isa't isa, di ba, kahit magkakabalikan kayo niyan. Kaya lang, kung hindi, talagang hindi. Kung talaga iginuhit ng tadhana magkahiwalay kayo, eh tanggapin mo na. Ano, Mark? Di ba, Mark?
Po sir, eh.
Eh ako naman, baka malay mo, magising ka one of these days, mahal mo pa rin pala si Aisa, balikan mo, di ba?
Hindi ko po kaya eh. Pinaglaban ko po yan sa pamilya ko.
Hindi na po, napagod
Ha?
Hindi po ako ano.
na po yung puso ko tsaka isip ko kakaisip sa kanya kasi na-stress na po ako eh. Ayoko na po kumuha ng bato pupupok sa ulo ko.
Huwag kang maniniwala sa mga tao sumusulsol sa'yo kung sinong ano. Naniniwala sa'yo, tingnan mo, pinaglaban kita sa pamilya ko.
Saka ano po kasi, damay rin po
Mark, curious lang ako. Ang tawag sa'yo ni Aisa, Be. Ikaw naman, anong tawag mo kay Be? Ay, kay Aisa? Be din, Be.
dati po yun.
Ano ibig sabihin ng Be?
Bibi.
Hindi ko po alam sa kanya. Siya naman tumatawag sa akin kasi ako, ex ko na siya. Wala na.
Hindi, nung kayo pa, anong tawag mo sa kanya?
Ganun din po, nakikigain na rin din po ako sa kanya.
Be. Ah.
Dahil napilitan po ako.
Ano ibig sabihin ng Be?
Be,
Ano bang ibig sabihin ng be, ma'am?
Ewan ko po.
mahal ko.
Besya ng di naman sa Bisaya.
Be.
Mahal ko po.
Ah, pag tinawag mo be.
Be.
Opo.
Ah, mahal ko.
Be.
Mahal mo ako pero niloko mo.
Sige na po. Sige na po.
Ha?
Ganito na lang mga ate at kuya, mga be.
Pagod na daw. Pagod na daw yung puso ni Be.
Pagod na din <laughs> kami mga be. Ate.
Kaya nga po, pagod na. Pasensya na po kayo ha. Ako na po mano po sa mga ma'am kasi ano po, kayo mismo, naguna po kayo sa amin.
Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po. Ah, Kuya Mark. Oo, Kuya Mark, ito lang din naman. Ah, may mga nagsasabi kay Madam na kailangan din ng professional help ni Madam. Ah, let's see. No, kausapin din namin sa kabilang studio si Madam. Pero, ma'am, kausapin din kita sa kabilang studio, ha? Huwag mo masyado, Madam, siguro na isipin si Kuya Mark ngayon. Paghaharapin namin kayo, Madam, ha? Pero,
Mark, pwede naman kayong as friends, di ba? Magkaibigan.
Saka pakiusap po, huwag mo idadamay si Kagawad siya nagpasok sa'yo sa trabaho at saka sa akin, pati tirahan natin doon na malapit doon sa trabaho, binigyan tayo ng bahay, tinulungan pa tayo.
Oh, hayaan mo na.
Kung mahal po kayo ng tao na to, hindi siya makikinig sa sulsul ng iba. Eh, ang problema, Madam, sinabi niya na po sa inyo, hindi niya na nga po kayo mahal. Okay?
Opo, kasi
Sa ngayon parang ayaw na eh.
Ayaw na, Madam.
Wag na po nating ipilit, ha?
Okay na po yung single na po ko, yung ayaw ko na po ng sakit sa ulo. Di bali, sakit ko na lang po sa ulo, yung mga kapatid ko makukulit, maliliit.
Umuwi ka. Lahat po ng talaga totoo, yung nagsasama kami, yung pera niya, doon po napupunta, wala pong binibigay.
Tsaka yung magulang ko na lang po talaga, priority ko po.
Okay.
3 taon po. Hindi niya ako binibigyan po. Ang sinusuporta niya yung mga pamilya niya.
Talaga ba?
Nagbukod kami ng bahay, wala pong ano, inaano sa akin po talaga. Opo.
Yan na po, kahit magbalikan kayo, lagi naman kayo mag-aaway, useless din.
Hindi po kasi hindi ko kaya, wala po akong
Tama po yun, sir.
Di ba?
Useless po talaga.
kasama sa bahay.
Pagbigyan mo na lang muna si Mark ngayon, malay mo later on, di ba?
Basta para sa akin, tutuunan ko na lang muna ng tutuunan
Sige na po.
Sige po.
ko na lang mga pagkapari ko sa pag-aaral ko po.
Be, umuwi ka na nga, nakikiusap ako sa'yo.
Yun na lang po. Kasi ako na po kasi ng ano talaga eh.
Magkapit bahay kami po.
Be, balik na kayo, be.
Sir, kung alam mo na yung love story ko, ayoko na po talaga
Okay, sige po.
Talaga wala magawa.
talaga. Kasi ilang beses ko na po pinagbibigay.
At
Ako na mismo nakiusap, ha. Ayaw talaga.
ate, kausapin ko po kayo sa kabilang studio, ha?
Apo, sige po.
Sige po. And Kuya Mark,
Mark, thank you, ah.
Thank you rin po, maraming salamat po.
salamat po, salamat po. Okay.